Aries, ngayong araw ang pinapahiwatig ay kinakailangang magpakita ng istriktong pamamahala sa mga gawain. Sa paggawa ng transaksyon, huwag hayaang malampasan ang mga detalye, maging mapanuri at may malinaw na layunin. Sa pakikisalamuha sa magulang, maglaan ng oras upang magbigay ng suporta at pangunawa. Ang pagiging bukas palad ay magdudulot ng positibong tugon mula sa kanila. May dalang magandang enerhiya ang araw para sa maliit na pagkakakitaan, lalo na kung kasama ang kapatid sa plano. Tandaan, ang samahan at pagtutulungan ay magpapalakas ng resulta. Sa trabaho, siguraduhin makapasok ng maaga upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang aberya. Ang pagiging maagap at masipag ay mapapansin ng iyong mga kasamahan. Sa usaping pag-ibig, iwasan ang mga pagdududa na bumabalisa sa iyong isipan. Ang pagbibigay ng tiwala at malinaw na komunikasyon ay makatutulong upang mapanatili ang magandang ugnayan sa iyong kapareha. Sa halip na mag-isip ng negatibo, bigyang diin ang mga positibong aspeto ng inyong samahan upang mas tumibay ang inyong relasyon. Aries, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Masuswerteng kulay at numero, color white at color green. Number ten, number twenty-five, at number nine. Pahiwatig ng mga kulay at sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang pag-asa at balanse ay magbibigay sa iyo ng tamang direksyon. Taurus. Ayon sa iyong gabay ngayong araw, may dala-dalang positibong enerhiya ang mga transaksyon, ngunit huwag padalos-dalos sa mga desisyon. Iwasan ang paglagda sa mga apurahang kasunduan ng walang masusing pag-iisip. Maglaan ng oras upang suriin ang lahat ng detalye upang maiwasan ang pagkakamali. Kung may bibiyahe, mag-isip ng mabuti kung talagang kinakailangan ito. Ang pagiging maingat ay makakaiwas sa anumang abala o hindi inaasahang gastos.
Sa pag-ibig, ikaw ay may malakas na sex appeal na kapansin-pansin sa lahat ng kasarian. Ang iyong aura ay umaakit ng atensyon, ngunit ito rin ay nagdadala ng mga tukso. Maging mapanuri at maingat sa iyong mga kilos at desisyon, lalo na sa mga sitwasyon na maaaring magdulot ng komplikasyon sa iyong relasyon. Ang gabay ay nagmumungkahi na panatilihin ang integridad at huwag padala sa mga tukso. Sa loob ng tahanan, maging mapagpasensya at magpakita ng pangunawa sa mga kapamilya. Ang pagbigay ng malasakit ay magdudulot ng mas maayos na samahan. At sa trabaho naman, sundin ang mga utos ng may dedikasyon at huwag nang magreklamo upang mapanatili ang maayos na daloy ng gawain. Ito rin ang tamang panahon upang iwasan muna ang pagsama sa mga kaibigan, lalo na kung malayo ang destinasyon. Sa larangan ng pag-ibig, umiwas sa mga kilos o pananalitang maaaring magdulot ng selos. Sa halip, ituon ang pansin sa pagbibigay ng kasiguruhan sa iyong mahal. Ang pagpapakita ng tiwala ay magpapatibay sa inyong ugnayan at mag-aalis ng anumang hindi pagkakaintindihan. Taurus. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Masuswerteng kulay at numero, color blue at color gold. Number three, number eighteen, at number twenty-seven. Pahiwatig ng mga kulay at sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang liwanag ng tagumpay ay mararating sa tamang pagdedesisyon. Gemini. Ang pahiwatig ngayong araw ay mag-ingat sa pakikisalamuha sa mga tao sa paggawa ng mga transaksyon. Iwasan ang mabilisang kasunduan at ang pagiging kampante sa mga taong may dalawang personalidad, upang maiwasan ang hindi kinakailangang gastos. Ang pagiging masinsinang magbasa ng kontrata o anumang dokumento ay makatutulong upang mapanatili ang kaayusan sa pananalapi. Sa tahanan, mahalaga ang suporta mo sa mga kapamilya. Iwasan ang pagtanggap ng mga bisita mula sa labas upang mapanatili ang katahimikan at maiwasan ang anumang alitan. At sa trabaho, siguraduhin makapasok ng maaga at ipakita ang pagiging responsable. Maging maunawain sa mga kasamahan, ngunit huwag hayaang maabuso ang iyong kabaitan.
Sa pag-ibig, umiwas sa pagseselos at unawain ang nararamdaman ng iyong kapareha. Sa halip na magtampo, subukang mag-usap ng maayos upang masolusyonan ang anumang hindi pagkakaintindihan. Ang bukas na komunikasyon ay magpapatatag ng inyong relasyon at mag-aalis ng mga hindi kinakailangang pagdududa. Gemini, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Masuswerteng kulay at numero, color pink at color silver. Number twelve, number six, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay at sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang pagmamahal at tamang pagtanaw sa buhay ay magdudulot ng kapayapaan. Cancer. Ngayong araw, maging mapanuri sa mga transaksyon na papasukin. Huwag padalos-dalos sa pagpapasya lalo na sa mga bagay na nangangailangan ng lagda. Kung kinakailangan, bigyan ng oras ang pagsusuri sa mga detalye upang maiwasan ang pagkakamali. Sa usapin ng pera, unahin ang pagtitipid. Sikaping bigyang pansin ang mga pangangailangan ng minamahal kaysa sa paggastos sa mga bagay na hindi mahalaga. Huwag munang magpautang upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan o galit sa hinaharap. Sa trabaho, maganda ang posibilidad ng positibong resulta sa iyong ginagawa, ngunit manatiling maingat. Iwasan ang pagsagot ng padalos-dalos sa mga tanong o puna mula sa mga kasamahan upang hindi ito magdulot ng alitan. Pagdating naman sa pagmamahalan, mag-ingat sa mga salitang bibitiwan. Bigyang pansin ang damdamin ng iyong kapareha. Sa halip na mga tuwiran, sikaping umunawa at pakinggan ang kanyang panig. Ang malumanay na pag-uusap ay maaaring magdala ng pagkakaayos. Cancer. Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Masuswerteng kulay at numero, color purple at color white. Number four, number twenty, at number seven. Pahiwatig ng mga kulay at sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang tiyaga at pag-asa ang magpapalapit sa iyong mga pangarap. Leo, ang pahiwatig ngayong araw ay buenas kapag dating sa mga transaksyon, ngunit alalahanin ang mga napag-usapan ninyo ng iyong minamahal. Sikaping magbigay ng oras sa bawat desisyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa inyong plano sa hinaharap. Kung may biyahe kang nakatakda, matutuloy ito at magdudulot ng magagandang karanasan.
Ngunit maging maingat sa kinakain upang maiwasan ang aberya sa kalusugan. Sa usapin ng pera, maaaring magbunga ng positibo ang isang investment kung ikaw ay nakapagplano at nakapagsaliksik ng mabuti. Iwasan ang mga biglaang desisyon na walang sapat na pag-aaral. Sa trabaho, umiwas sa mga kasamahan na mahilig mag-udyok o magtakda ng hindi kinakailangang gastos. Huwag hayaang maimpluwensyahan ka ng kanilang mga opinyon. At sa pagmamahalan, magpakita ng lamang upang mas maging masigla ang inyong pagsasama. Ang maliit na pagkilos ng pagmamalasakit ay maaaring magdala ng masaya at makulay na gabi para sa inyong dalawa. Leo, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Masuswerteng kulay at numero, color red at color yellow. Number fifteen, number eight, at number twenty-three. Pahiwatig ng mga kulay at sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang lakas ng loob ay magbubukas ng maraming oportunidad. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, tila mahina ang daloy ng swerte kaya mas makabubuting ituon ang oras at atensyon sa pamilya. Sila ang maaaring magdala ng inspirasyon at suporta sa iyong araw. Kapag may pagkakataong makatulong sa kanila, gawin ito ng bukal sa loob, dahil maaaring ito ang maging daan upang ikaw rin ay kanilang matulungan sa hinaharap. Sa pag-ibig, ang iyong sex appeal ay malakas at kapansin-pansin ngayong araw, hindi lamang sa mga kasarian na iyong pinipili kundi sa lahat ng tao sa paligid mo, ikaw ay tila nagliliwanag. Ngunit dahil sa kaakit-akit mong aura, maging maingat ka sa mga tukso. Ang iyong charisma ay maaaring magdala ng mga sitwasyong magdudulot ng komplikasyon kung hindi mo pamamahalaan ng maayos. Pagdating sa kita, hindi man ito kalakihan, may pagkakataon kang makabuo ng isang simpleng kasunduan o maliit na deal na magdadala ng benepisyo. Manatiling bukas sa mga posibilidad at huwag sumuko sa maliliit na oportunidad. Sa trabaho, kung pakiramdam mo'y madaling uminit ang iyong ulo, iwasan ang anumang diskusyon na maaaring magdulot ng hidwaan.
Panatilihin ang katahimikan at sikaping mag-focus sa iyong gawain. Sa larangan ng pag-ibig, iwasan ang paggamit ng mga salitang maaaring makasakit o makadagdag ng inis sa iyong kapareha. Subukang magbigay ng mas maraming pasensya at pangunawa upang mapanatili ang kapayapaan sa inyong relasyon. Virgo, Capricorn ng kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Masuswerteng kulay at numero, color green at color beige. Number five, number fourteen, at number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay at sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo, ang detalye at dedikasyon ay magbubunga ng tagumpay. Libra, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, ay bigyang pansin ang mga saloobin at kahilingan ng iyong mga magulang. Mahalaga ang kanilang sinasabi, lalo na kung ito ay ukol sa mahahalagang desisyon na may kinalaman sa pamilya o sa tahanan. Panatilihing bukas ang iyong isipan sa kanilang payo at huwag balewalain ang kanilang mga mungkahi. Sa usaping transaksyon, huwag munang magmadali sa pagpirma ng anumang dokumento. Bagkus, pagtuunan ng pansin ang pagbuo ng mas matibay na koneksyon at pakikipag-alyansa sa mga taong maaasahan. Ang pagiging mapanuri at maingat ay makatutulong upang maiwasan ang anumang aberya o problema. Pagdating sa pera o sa pananalapi, mag-ingat sa mga taong kinakausap mo ukol sa pera. Maging wise sa pakikitungo, lalo na kung may kinalaman ito sa utang o negosyo. Kung kinakailangan, humingi ng tulong o payo mula sa iyong minamahal upang masiguro ang tamang desisyon. Sa trabaho, gamitin ang iyong talino at pagiging mapagmasid. Gayunpaman, mag-ingat sa pagbabahagi ng ideya sa mga kasamahan. Siguraduhin tama ang oras at lugar bago ka magbigay ng opinyon o impormasyon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa pagmamahalan o ng pag-ibig, masaya at magaan ang araw para sa pagbibigay ng opinyon sa iyong kapareha. Makinig din sa kanilang saloobin upang mapanatili ang magandang samahan. Ang araw na ito ay nagdudulot ng oportunidad upang magkaunawaan ng lubos.
Libra. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Masuswerteng kulay at numero, color black at color silver. Number twenty-two, number eleven, at number nineteen. Pahiwatig ng mga kulay at sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Mag-ingat sa mga desisyon, ang tamang direksyon ay magdadala ng magandang kapalaran. Scorpio, ang pinapahiwatig, ngayong araw, maging mapanuri sa mga transaksyon na kailangan mong gawin. Iwasan ang labis na pagiging magiliw o mabait sa mga taong maaaring samantalahin ang iyong kabutihan. Kung sa tingin mo ay hindi tiyak ang iyong desisyon, mas mainam na iwasan muna ang anumang kasunduan o hakbang at bigyang prioridad ang mas mahalagang bagay. Sa pag-ibig, ikaw ay may malakas na sex appeal na kapansin-pansin sa lahat ng kasarian. Ang iyong aura ay umaakit ng atensyon, ngunit ito rin ay nagdadala ng mga tukso. Maging mapanuri at maingat sa iyong mga kilos at desisyon, lalo na sa mga sitwasyon na maaaring magdulot ng komplikasyon sa iyong relasyon. Ang gabay ay nagmumungkahi na panatilihin ang integridad at huwag padala sa mga tukso. Laging unahin ang kapakanan ng pamilya, lalo na ang mga anak. Ang mga simpleng hakbang na may layuning mapabuti ang kalagayan nila ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa hinaharap. Bigyan din ng oras ang pakikinig at pag-unawa sa kanilang mga pangangailangan. Sa usaping pera o pinansyal, magdudulot ng swerte ang pagsisimula ng ipon. Kung may dagdag na kita, maglaan din ng bahagi nito para sa iyong mga magulang bilang tanda ng pasasalamat. Ito ay magbubukas ng mas maraming biyaya para sa iyo at sa iyong pamilya. Pagdating sa trabaho, gawin ang nararapat at sumunod sa mga halimbawa ng iyong supervisor. Ang pagiging maagap at disiplinado ay magdudulot ng maganda at positibong impresyon mula sa iyong mga kasamahan at sa pamunuan. At sa pag-ibig, ipakita ang iyong lamang at pagmamahal, lalo na sa huling bahagi ng araw. Ang mga simpleng kilos ng pagmamalasakit ay magpapatibay sa inyong samahan at magbibigay ng inspirasyon sa inyong dalawa. Scorpio. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Masuswerteng kulay at numero, color orange at color gold. Number sixteen, number two, at number twenty-four.
Pahiwatig ng mga kulay at sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo, ang tapang at pasensya ay magpapalakas ng iyong loob. Sagittarius. Ang pahiwatig ngayong araw, magiging mabunga ang anumang deal na gagawin mo kung kasama ang iyong kapatid, lalo na kung babae. Ang kanilang opinyon at suporta ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob upang maisakatuparan ang iyong mga plano. Sa pagbibiyahe, mag-ingat sa bawat hakbang at tiyakin na handa ka sa anumang posibleng hamon. Bagaman pinahihintulutan ang paggawa ng mga kasunduan o pagpirma, mas mabuting suriing mabuti ang lahat ng detalye bago magdesisyon. Pagdating sa pera, umiwas muna sa mga kaibigan o kamag-anak na maaaring humingi ng tulong pinansyal. Hindi ito ang tamang araw upang magbigay ng pautang o tumanggap ng alok mula sa kanila. Ituon ang pansin sa iyong mga pangangailangan at siguraduhin nasa maayos na direksyon ang iyong paggastos. At sa trabaho, maaasahan ang positibong resulta ng iyong mga ginagawa. Patuloy kang gumawa ng paraan upang mapabuti ang kalidad ng iyong trabaho. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong ipakita ang iyong kakayahan at dedikasyon. Sa pag-ibig, huwag kalimutang bigyan ng oras at pagpapahalaga ang mga simpleng sandali kasama ang iyong kapareha. Ang pagiging maalalahanin ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon at magpapalakas ng inyong relasyon. Sagittarius. Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Masuswerteng kulay at numero, color yellow at color purple. Number one, number seventeen, at number thirty-one. Pahiwatig ng mga kulay at sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang inspirasyon ay magdadala ng bagong sigla sa buhay. Capricorn. Ang pahiwatig ngayong araw, ang tamang pagkakataon upang iwasan ang pagtanggap ng mga imbitasyon mula sa mga kaibigan. Mas mainam na ilaan ang oras sa mga bagay na magbibigay ng malinaw na benepisyo sa iyong personal na layunin. Sa mga usapin ng transaksyon, huwag munang gumawa ng anumang pirma o kasunduan na maaaring magdulot ng komplikasyon sa hinaharap. Bigyang pansin ang mga detalye at huwag magmadali sa pagpapasya. Sa trabaho, tiyakin na maaga kang makarating upang mapanatili ang magandang reputasyon sa mga kasamahan.
Magpakita ng pagiging maingat sa bawat gawain upang maiwasan ang pagkakamali na maaaring magdulot ng problema. At sa usaping pinansyal o pera, ay maging praktikal sa paggastos at siguraduhing inuuna ang mga pangangailangan kaysa luho. Magkaroon ng matibay na disiplina sa paghawak ng pera upang hindi ka magkulang sa hinaharap. Capricorn, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Masuswerteng kulay at numero, color brown at color white. Number nine, number twenty-one, at number twenty-eight. Pahiwatig ng mga kulay at sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang sipag at tiyaga ay susi sa iyong tagumpay. Aquarius. Ang pahiwatig ngayong araw, maging masusing mapanuri sa anumang transaksyon. Kung may mga deal o kasunduan, mainam na maghintay muna at iwasan ang pakikipag-ugnayan na maaaring magdulot ng labis na gastusin, lalo na kung may kasamang kaibigan na walang malinaw na layunin. Sa halip, bigyang halaga ang mga sandaling maaari mong gugulin sa espiritual na pagninilay, tulad ng pagbisita sa bahay dasalan kasama ang iyong mahal sa buhay. Sa pag-ibig, ang iyong sex appeal ay malakas at kapansin-pansin ngayong araw, hindi lamang sa mga kasarian na iyong pinipili kundi sa lahat ng tao sa paligid mo, ikaw ay tila nagliliwanag. Ngunit dahil sa kaakit-akit mong aura, maging maingat ka sa mga tukso. Ang iyong charisma ay maaaring magdala ng mga sitwasyong magdudulot ng komplikasyon kung hindi mo pamamahalaan ng maayos. Pagdating sa pera, magbigay ng suporta sa mga anak na may sariling pamilya kung kinakailangan. Ipakita ang malasakit at pagiging maaasahan ng hindi nalalagay sa alanganin ng iyong sariling kakayahang pinansyal. At sa trabaho, magtiwala sa daloy ng mga kaganapan ngunit maging handa rin na ipahayag ang iyong saloobin kung may kailangang ituwid. Huwag matakot magsalita kung ito ay para sa kabutihan ng lahat. Aquarius. Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Masuswerteng kulay at numero, color blue at color silver. Number thirteen, number eight, at number twenty-six. Pahiwatig ng mga kulay at sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang tamang pananaw at koneksyon ay magdadala ng swerte.
Pisces, ang pinapahiwatig. Ang araw na ito ay angkop para sa mahinahong paggawa ng mga transaksyon. Iwasan ang pakikipagsosyo o pag-uusap tungkol sa negosyo sa mga dating kaibigan na maaaring hindi maging kapaki-pakinabang. Panatilihin ang pagiging maingat sa bawat hakbang na iyong gagawin upang maiwasan ang mga hindi kinakailangang komplikasyon. Kung may balak kang tumulong sa iyong magulang, tiyaking may sapat kang ipon bago ito gawin. Huwag munang magmadali sa pagbibigay upang hindi ka maubusan ng kakayahang pinansyal para sa sarili mong pangangailangan. At sa trabaho, huwag hayaang magpatambak ang mga gawain. Ayusin agad ang mga responsibilidad upang hindi ka mabigatan sa mga susunod na araw. Panatilihin ang disiplina at pagiging maagap sa lahat ng iyong ginagawa. Pisces, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Masuswerteng kulay at numero, color pink at color green. Number seven, number twenty, at number eighteen. Pahiwatig ng mga kulay at sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo, ang pagpapakumbaba at pag-ibig ang magdadala ng kaligayahan.